For today's ganap nga, ito na nga yata ang pinakamaagang gising ko sa loob ng dalawang buwan, naksyota. As in, napakaaga ko nagising. Usually kasi ang gising ko ay nasa alas diyes na. Pero ngayon ay mag-aalas sais pa nga lang yata. Eh gising na nga ako. Buti na talaga kahit puyat ako, eh maganda pa rin ako. Charis! Pero ayun nga, syempre maaga akong nagising. Maaga ding nagising si Penelope at sinundan na nga ako kahit saang sulok ako magpunta dito sa bahay namin. Kaya naman ginawan ko na nga siya ng pagkain na manahimik na. O di ba napakainam kung ano-ano pang nilagay ko sa pagkain niya. Aalisan din pala niya, naksyota. Pero hindi ko na nga siya pinilit at ako na nga lang ang magkape. Baka nagda-diet rin siya kagaya ko. At ayun na nga, nagkape na nga lang muna ako at after nun, eh dumiretso na nga ako sa C R para maligo na. Pagkaligo ko nga, eh nakita ko nga tong si H two at Diyos ko, inaantok pa. At ito naman si Ditche, eh maaga ring nagising, nanonood pa nga ng Tulfo. Habang naliligo nga si BEBU, eh nag-ayos na nga muna ako. At syempre, sinimulan ko muna maglagay ng sunscreen. Napakaraming issue ngayon sa sunscreen. Bakit hindi nyo muna kasi itry itong Her Skin? Wala nang white cast, nakaka-glow pa ng skin. Diba? Ang lakas din maka-fresh kahit tatlong oras lang ang tulog natin. Naksyuta. Syempre, bago umalis, hindi pwedeng makalimutan itong perfume na ginagamit ko na free siya ng Mystery Scent. Fruity na floral lang scent niyan at three to five hours nga ang tinatagal ng amoy. Kaya kung gusto nyo rin ako maamoy, eh bumili na rin kayo. After nga nun, ay inilabas na nga namin ito si Montero fully paid at ichichika ko na nga sa inyo kung bakit napakaaga namin magising. Maaga kasi appointment namin ngayon sa dentist at finally, tatanggalin na tong braces ko. At yung dental clinic ko nga pala ay located lang sa harap ng Malolos City Hall at ito nga pala yung B H M Dental Clinic. Kasama ko nga pala yung dalawa kong kapatid ngayon dahil sila nga ipapacheck ko ang ngipin at ipapabraces ko nga sila pareho. Pero syempre, bago sila magpa-braces ay kailangan nga muna nila magpa-x-ray kaya nagpaiwan na ako sa kanila at kay BEBU ko na nga lang sila pinasamahan. Medyo kinakabahan nga ako ng mga time na to dahil alam nyo naman, pitikin nyo lang ako, nasasaktan na ako, paano pa kaya pag iniwan mo ko? Charis! At syempre, pinicturan nga muna ako ni Doc K at maya-maya nga, eh, in-explain na nga niya sa akin kung ano nga ang gagawin niya. Bago nga siya mag-start, eh, sinukatan nga muna niya ako at tiningnan niya nga kung anong kulay nga ang babagay sa akin. Magpapa-veneers na nga pala ako ngayong araw at sorry ngayon ko lang naichika sa inyo. Syempre, kahit naman ganong explain ni Doc ang sabihin sa inyo, kayo pa rin naman ang magdi-decide kung gaano kaputi ang gusto nyong ilagay sa ngipin niyo. Sabi ko naman kay Doc, ayoko na masyadong maputi at baka naman magulat yung mga nakakasalubong ko sa gabi. At syempre, yung pinili ko yung medyo madilaw-dilaw para mukhang makatotohanan. Alam niyo ba guys, i-share ko lang sa inyo na bata pa lang talaga ako, biggest insecurity ko na ang mga ngipin ko. Paano ba naman, ilang beses din ako nabully nung kabataan ko dahil nga naglalakihan itong mga ngipin ko. At yun din talaga ang pinakarason kaya kahit mahirap ang buhay namin noon, eh pinabrace nga ako ni nanay at tatay. Kaya naman nung nagtanong ako kay Doc na kung pwede na akong i-veneers at sinabi niya sa akin oo, ay Diyos ko, talaga naman ay na ako may patudtod. At ewan ko ba kasi napakalalaki talaga ng mga ngipin ko. Parang aanim lang sila pero nagsisiksikan pa sila sa gilagid ko, naksyuta. Buti na lang talaga eh meron tayong magagaling na mga dentista kagaya nitong si Doc K.
Pero ayun na nga, mabalik na nga tayo dito sa session na ginagawa nga sa akin. At halos patapos na nga nung mga time na yan. Alam nyo guys, takot na takot talaga ako magpa-veneers kasi akala ko masakit. Pero in all fairness, wala talaga akong naramdaman na kahit anong sakit. Meron kasi mga dentista na mabibigat talaga ang kamay, pero itong si Doc K, eh Diyos ko, nakuha ko pang maghilik. Noong mga time nga na to, eh patapos na nga daw. At nung natapos na nga, eh talaga namang excited na nga akong makita. Sobrang excited ko kasi magpa-veneers dito kay Doc, kaya pinag-ipunan ko talaga ng bongga. Alam niyo ba guys, na sobrang sikat itong dental clinic na to dahil nga sobrang galing din nilang gumawa ng mga veneers. Gaya nito, kung hindi ko naman ichichika sa inyo, hindi niyo mahahalatang naka-veneers ako, pero ngiting artista, naksyuta. At ayun na nga, binigay na nga nila sa akin yung salamin para daw makita ko na. At kanina pa kasi kung kating-kating tingnan yung sarili ko. At shit, nung nakita ko nga yung sarili ko, Diyos ko, kalagugo. Grabe, nagulat ako sa resulta. Parang napakalinis kong babae sa ngipin ko. Grabe, sobrang galing ni Doc. At talaga namang dream come true to para sa akin. At sobrang bagay ko nga. Sabihin yung hindi, sikaranda kayo. At siguro kahit malungkot ang buhay ko, wala akong ibang gagawin kundi ngumiti pa rin. At sa mga magtatanong nga, ang pinagawa ko nga pala ay Zirconia Infused Direct Composite Veneers. Mmm, pamayaman. Alam niyo ba guys na merong mga veneers na hindi na floss, pero yung akin talaga naman super natural at talaga namang makukuha mo lahat ng katingahan mo dyan. Thank you so much, Doc K. At talaga naman kung gusto nyo na lang ingiti lahat ng inyong mga problema, ay mag-message na rin kayo sa kanila, naksyuta. Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in guys, sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in guys, sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam nyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, Easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!